Habang awkward na nanonood, magkayakap sina Boom, Biengang, Yun at si Vienchen. Iniisip ni Hagong kung dapat ba siyang sumali sa kanilang emosyonal na nararamdaman, na parang ma-out of place lang siya. Habang si Hagong ay tumitingin sa matataas na gusali sa kanilang harapan, na sumisilip sa itaas ng mga puno. Inisip niya sa loob na pagkatapos makuha ang mga alaala ni Bayon Hang at suriin ang makalangit na Grand Archive, nauunawaan na niya ngayon kung bakit ito itinuturing na isa sa tatlong mahusay na archive, kahit na sa isang sulyap lang, naiintindihan niya ang pag-deploy ng daan-daang trap formations. Ang mas kapansin-pansin ay alam niya ang layunin at mga gawain ng bawat pagbuo ng bitag sa pamamagitan ng puso. Nilalayon niyang gamitin ang kaalamang ito sa kanyang napakatalino na pag-iisip hanggang sa dulo. Tumatawag ng atensyon si Bayan Chen at sa iba pa kay Hagong. Tumigil na din sa pag-iyak nila, ipinahayag niya ang kanyang pagnanais na makausap si Bayan Chen at inanyayahan siya sa loob. Sa loob ng Heavenly Grand Archive, maraming bagay ang lumala dahil sa kapabayaan ni Bayon Hang, na ay ugat ang lahat ng pagkabulok at umakyat sa kanyang dating antas. Pinaalam ni Hagong na kailangan niya ng mga elixir. Habang ipinapahayag niya ito, si Bayan Chen ay na-shock. Ang tugon na iyon ay mas malinaw kaysa sa inaasahan ni Hagong. Ipinaliwanag niya na unti-unting lumalakas ang kanyang katawan at gusto niyang samantalahin ang momentum na ito para mas mapahusay pa ito. Kaya't si Hagong ay sabik na tinitiyak sa kanya na gagawin niya ang lahat sa kanyang kapangyarihan upang makuha ang mga elixir. Mukhang natutuwa si Cheyenne, habang binabanggit niya na sa ngayon, magagamit ni Hang ang Mountain Ginseng at Sugar Fleece na bulaklak na nakaimbak sa Secret Vault. Mga isang siglo na ang edad nila kaya sapat na sila. Paglabas ni Bayan Chen sa silid, idinagdag niya na personal niyang pipiliin ang pinakamahuhusay para sa kanya. Habang papalayo si Bayan Chen, nabaling ang atensyon ni Hagong kay Yun at Boom na nakatayo pa rin sa labas ng kwarto. Bago maipaliwanag ni Yun ang kanilang presensya sa kanila, ipinaalam sa kanila ni Hyo na mayroon silang dapat pag-usapan. Dahilan para si Bomang ay naging sabik, habang si Yun ay nananatiling palaisipan sa kanya. Na si Hagong ay nagsabi kay Yun na gusto niyang masuri niya ng husto ang kasalukuyang kalagayan ang loob ng Heavenly Grand Archive. Para sa tatlong buong araw, dapat mong idokumento at iulat ang iba't ibang aspeto, hindi limitado sa mga panloob na bagay. Sino ang interesado sa mga panlabas na pakikitungo sa negosyo, pati na rin ang impormasyon tungkol sa mga kalapit na kagalang-galang na angkan at mga sekta. Bilang tugon ni Yun sa pamamagitan ng pagmumungkahi na hindi na kailangan ng ganoong kalawak na pagsisiyasat dahil ang tagapamahala ng klan ay bihasa na sa lahat ng aspeto ng mga gawain ng klan, at maaari lamang kumonsulta sa kanya. Gayunpaman, binanggit ni Yun na ang manager ay kasalukuyang wala sa pangangasiwa sa mga panlabas na usapin at babalik siya sa loob ng humigit kumulang sampung araw kung kinakailangan.
Iniisip ni Hagong ang panandaliang lumilipat sa Guakdo, ang clan manager mula sa Beyond Hang's Memories, na isang pinagkakatiwalaang figure na responsable sa pamamahala sa Heavenly Grand Archive sa panahon ng pagbaba nito. Gayunpaman, si Hagong ay nagtataka na ang pangalawang anak ng Heavenly Grand Archive ay walang kamalayan sa mga ari-arian at gawain ng clan. Ibinalik ang atensyon sa mga salita ni Yunes. Kung saan napag-alaman niya na si Yunes ay interesadong makipag-sparring sa kanya. Habang tila si Hang ay sumasali sa mga mental martial arts training. Interesado si Yun na makita kung gaano kalakas si Hang sa pisikal na paraan. Habang si Hagong ay kumuha ng kahoy na patpat mula kay Sungwa at nagtuturo kay Yun na maghanda. Sinimulan niyang bugbugin ng patpat si Yun. Habang sinasaway siya dahil sa kawalan niya ng kaalaman tungkol sa sarili niyang clan. Ang mga tanong kung nakalimutan na ba ni Yun kung sino ang may-ari ng Heavenly Grand Archive na si Yun na nasa sakit at desperadong nangako na personal na kolektahin ang kinakailangang impormasyon. Habang papalayo si Yun, eninda ang kanyang masakit na likod at daing, pagkaraan ay bumaling ang kanyang atensyon kay Boom kung saan, nanginginig siya ng hindi mapigilan. Tanong ni Hagong kay Bumang para kumpirmahin kung mayroon nga siyang kakaibang talento sa pagbuo ng bitag mula sa murang edad. Gayunpaman, nang magtanong si Hagong tungkol sa bilang ng mga pormasayo ng bitag na nakadeploy sa kanilang clan. Napagtanto ni Bumang Estate Bumang na nahaharap siya sa panganib sa pagtatanong ni Hagong pawis na pawis, nanginginig ang kanyang boses, gaya ng iminumungkahi niya, maaaring higit sa isandaan, ngunit pinutol siya ni Hagong, kinuha ang stick sa kamay. At inutusan siyang lumuhad sa lupa, habang si Bumon desperadong kumapit sa mga paa ni Hagong na humihingi ng tawad. Minsan lang ito, iginiit ni Hagong na bumangon kaagad si Buming at pinagpapalo siya. Habang si Bumong ay sumisigaw sa sakit, na pinagalitan siya dahil sa kanyang kawalang interes sa kanyang sariling clan. Samantala si Sungwa na nanonood mula sa gilid ay tila hindi komportable at nababahala. Nang tumigil si Hagong sa pambubugbog kay Buming, binibigyan niya siya ng tatlong araw na deadline. Inutusan ni Hagong si Buming na pumili ng taong tutulong sa kanya at inatasan siya sa pag-inspeksyon sa lahat ng mga pormasayon at bitag sa loob at labas ng clan estate. Kung kailangan ng pagkukumpuni, kailangang ayusin agad ito ni Bumang. Bukod pa rito, kung magtatagal ang anumang pag-aayos, gusto ni Hagong na maabisuhan kaagad siya. Binibigyang diin ni Hagong na si Bumong ay hindi lamang dapat suriin kung ang mga bitag, dapat ay maaaring rin niya ring malaman kung paano i-activate ito, ngunit dapat tiyakin na lahat sila ay gumagana ng maayos. Luhaan ang mga mata, sumasang-ayon si Bumang sa mga tuntuning ito. Habang si Boom ay umaalis sa silid, hinihimas ang kanyang masakit na likod. Pagkaraan ay bumaling ng kanyang atensyon kay Sungwa. Nagtaas ng kanyang kamay si Sungwa nang may kumpiyansa sa pag-aakalang gumagawa na siya ng mahusay na trabaho. Si Hagong ay umupo at humigop ng tsaa mula sa isang tasa na nagtuturo kay Sungwa na kumuha ng brush at isulat kung ano ang kanyang sasabihin.
Inihanda ang gamit na papel at brush, tumingala si Sungwa sa isang kulay na may blankong ekspresyon. Nagtataka kung bakit niya itinalaga sa kanya ang gawaing ito. Nagsimulang magsalita si Hagong na nagsasabi sa kanya na ang unang pangungusap ay dapat tumugon kay Zuyang, na napagtatanto na ito ay isang liham kay Sir Yang. Nagmumungkahi si Sungwa na maaaring mas mabuti kung siya mismo ang susulat ng personal. Dahil baka hindi magtiwala si Yang sa sulat kung iba ang sulat kamay. Gayunpaman, matalino si Sungwa, hindi niya alam na kung kaninong sulat kamay at iba sa sulat ni Hanks. Nagtangkang gayahin ito ni Hagong ng ilang beses. Ngunit kahit anong pilit niya, hindi niya magawang kopyahin ng eksakto ang sulat kamay ni Bienhang. Bagamat maaaring magkamukha ito sa unang tingin, iba pa rin ito. Kung susuriing mabuti, dahil ang sulat kamay ng isang tao ay katulad ng isang natatanging fingerprint, may limitasyon kung gaano ito kalapit magaya. Higit pa rito, bago ipadala ang liham ay kailangan niyang iulat ang nilalaman nito sa Patriarch. Ayaw niyang mag-aksaya ng oras sa pagpapaliwanag ng mga detalye tulad ng mga letra, nilalaman, o mga pagkakaiba sa kanyang sulat kamay, kaya naman iniaatas niya ang gawain kay Sungwa, na sinabi lang kay Sungwa na gusto niyang makita ang sulat kamay nito, at ipinaliwanag niya na ang nilalaman ay magiging imbitasyon kay Zuyang na bisitahin ang Heavenly Grand Archive. Natutuwa si Sungwa sa ideya, na nagpapahayag ng kanyang pananabik na makitang muli si Sir Yang, at pinupuri siya bilang lalaki at tapat, na idineklarang siya ang pinakamahusay. Habang humihingi ng patnubay si Sungwa kung ano ang isusulat, na pribadong isinasaalang-alang iyon batay sa mga palitan ng liham sa pagitan ni Zuyang at Bayon Hang, tila wala sa kanyang tamang pag-iisip si Zuyang. Kung alam ni Sungwa ang mga sekreto ng dalawang individual na ito, maaaring hindi niya gaanong magsalita tungkol kay Zuyang. Anuman, ang pagkaantala ng mga tagapamahala ng klan ng sampung araw ay katawa-tawa. Samantala, sa ibang lokasyon, ang isang lalaki ay maingat na nagpupunas ng isang dahon ng halaman gamit ang isang tela at lumabas sa mga anino upang tumayo sa harap ng isang bintana. Nakatanggap siya ng impormasyon mula sa kanyang mga impormante tungkol sa pagbabago ng unang anak ng Heavenly Grand Archive. Iginiit ng lalaki na tila hindi pa nagkakaintindihan ang dalawa, dahil kahit magbago ang buong mundo ay hindi magbabago ang unang anak. Kumpiyansa siya na ang unang anak ay kumikilos, gaya ng lagi niyang ginagawa. Inalalayan ng lalaki si Bayon Hang at matiyagang naghintay para sa kanya sa mahabang panahon, ngunit naiinip na siya sa haba ng pag-iintay. Habang nagsasalita, ang paso ng halaman ay dumulas sa kanyang kamay, nabasag sa lupa. Tinitigan niya ang nabasag na palayok sa nakakatakot na paraan at nagmumungkahi na dapat silang magpahatid tulong kay Bayon Hang. Nakaupo siya sa kanyang silid at malalim na nagninilay-nilay nang biglang napuno ng napakabangong amoy ang silid, na naging dahilan upang hindi ito makayanan.
Matagal na panahon na rin mula nang makatagpo siya ng ganoong kabahong amoy at daig pa nito ang mabahong hininga. Ang Divine God, isa sa mga matatanda mula sa sekta ng Pulubi o ang baho ng miyembro ng sekta ng Dark Assassin na nagwakas sa sarili niyang mga dumi, hindi na kayang tiisin ang nakakadiri na amoy. Si Hogong ay mabilis na tumayo, naaalala niya na ang isa sa tatlong diskarte sa pagtatanggol sa kanyang pagtatapon ay ang pressure point shifting, isang kasanayan na nagpapahintulot sa kanya na manipulahin ang mga pressure point ng epektibo sa pamamagitan ng pagpapanatili ng estadong ito. Maaari niyang iwasan ang mga diskarte sa pag-block ng pressure point ng kanyang kalaban at sakupin ang pagkakataong maka-counterattack kapag nabigo sila. Iniisip na matagumpay nilang na-block ang kanyang mga pressure point. Gayunpaman, alam ni Hogong na maaari lamang niyang mapanatili ang diskarteng ito sa loob ng mga labinlimang minuto. Sa ngayon, kinikilala na dapat siyang magpasalamat, maaari pa rin niyang gawin ang pressure point shift. Tinawag niya si Sangwa, nagtatanong kung nasa labas siya. Pumasok siya sa silid, nanginginig ang boses, at bahagyang natatakpan ang mukha, tinakpan ang ilong gamit ang kamay. Inamin niya na hindi niya alam kung ano ang sanhi ng baho, na tila lumitaw kung saan. Lumabas sila upang siyasatin ang pinagmulan ng amoy, naglalakad sa mga lansangan kung saan ang mabahong amoy ay tila tumatagos sa hangin. Habang papalapit sila ay naabutan nilang magkaharap sina Bumang at si Yun na parehong nakatikip ang ilong. Ipinaliwanag ni Yun na sinusubukan ni Bumang na ayusin ang pagbuo ng bitag sa silangang pasukan at hindi sinasadyang nag-ulo. Isang formation na sinadya para sa ventilasyon. Habang si Bumong ay mabilis na nagpagprotesta sa kanyang pagiging inosente, na nagsasabi na wala siyang ginawang kakaiba at hindi niya alam na hindi gumagana ang defense formation dahil bihira niyang gamitin ang Eastern Gate. Sinubukan niyang ayusin ito, ngunit hindi niya maintindihan kung bakit ngayon ay hindi na nito inalis ang gayong masangsang na amoy nito. Sa pagsisiyasat ni Hogong siya ay nagpasyang walang dahilan para magsinungaling si Bumang. Bagamat maaaring kulang siya ng ilang insight minsan, hindi siya kailanman naging mapanlinlang o malikot. At saka, pagdating sa trap formations, si Bumang ay hindi maikakailang talented. Inutusan ni Hogong si Bumang na suriin muli ang sitwasyon at lutasin ang sanhi ng baho. Pagkatapos ay bumaling siya kay Yun, hinihimok siyang tumulong sa pag-unlad sa gawaing ito ng walang karagdagang pagkaantala. Nagpapaliwanag si Hogong na mayroon siyang iba pang mga bagay na dapat asikasuhin at mabilis na umalis sa eksena. Dumating si Hogong sa isang kalapit na lugar sa downtown na ang kanyang layunin ay upang mangalap ng higit pang impormasyon tungkol sa estado ng Jiangdu at ang mga aksyon ng Marine Alliance mula nang mamatay ang kanyang dating katawan. Gayunpaman, habang naglalakad siya sa mga kalye, pinagmamasdan ang kanyang paligid, nabigo siyang kilalanin ang sinumang pamilyar. Dahil nakatagpo si Bayon Hang ng mga individual mula sa mga kagalang-galang na angkan bago ang kanyang depresyon, inaasahan ni Hogong na makatagpo ng kahit isang pamilyar na mukha sa panahong iyon. Nagmumungkahi si Hogong kay Sangwa na pawiin nila ang kanilang uhaw pansamantala.
Inaamin niya sa loob na malabong makakalap siya ng higit pang impormasyon. Pumasok sila sa isang maliit na inn at umupo sa isang upuan habang iniisip kung ang kakaibang halaman na tumubo sa malapit ay maaaring ang pinagmulan ng nakakasakit na amoy. Si Hogong ay tumugon na hindi siya tiyak na isinasaalang-alang ang isang posibilidad na ang mga hindi pamilyar na individual tulad ng mga pulubi mula sa sekta ng pulubi ay maaaring pumasok sa estado. Habang sinisimulan ni Sungwa na talakayin ang sekta ng pulubi at ang kanilang karumihan, ang grupo ng mga bodyguard na nakaupo sa kalapit na mesa ay tinitigan sila ng masama. Ipinahayag ni Sungwa ang kanyang pagtataka kay Hogong na ang nakakaalam tungkol sa sekta ng pulubi at nag-uugnay si Hogong ng kanyang kaalaman mula sa mga libro. Mukhang natutuwa si Sungwa na madalas siyang nagbabasa. Dinala ng waiter ang kanilang pagkain na panandaliang natuon ang atensyon sa isang grupo ng mga tao na nakaupo sa paligid ng isang mesa sa gusali sa kabilang kalye. Kinikilala niya, kabilang sa kanila, si Zhang Yi, ang pangalawang anak ng Flame Pavilion, at ang ikatlong anak ng Simon Clan, si Simon Hien. Bagamat maaaring hindi sila masyadong malapit kay Bayon Hang, dapat ay malapit na sila para makapulot ng impormasyon tungkol sa kasalukuyang estado ng Jiangyu. Isang galit na galit na customer sa isang inn ang biglang naaga ng atensyon niya sa pamamagitan ng pagrereklamo tungkol sa isang lamok sa kanyang soup. At hinihingi na makita ang may-ari. Halatang galit ang customer habang itinuturo niya ang patay na lamok sa kanyang mangkok bilang tugon. Yumuko ang may-ari ng paumanhin, nag-aalok sa customer ng libreng bote ng alak at winawagayway ang bayad sa soup. Gayunpaman, iginiit ng customer na ayaw niya ng libreng pagkain. Nalilito, tumingala ang may-ari at ipinahayag ng customer na gusto niya sampung nayang bilang kabayaran kapag nagsimulang magprotesta. Ang may-ari linggo-linggo, nag-issue ang customer ng babala, na nagpapahiwatig na ang negosyo ng may-ari ay maaaring maharap sa mga kahihinatnan kung hindi niya babayaran ang pinsala sa kanyang katawan at isipin ang laki ng kanyang inis. Habang si Sanswa ay tumayo ng kanyang upuan. Ang customer naman ay bumunot ng kanyang espada at nagbabantang itinutok ito sa leeg ng may-ari. Lumapit si Sangwa sa eksena, tinawag ang kanilang atensyon nang mapatingin sa kanya ang customer at ang may-ari. Iniharap niya ang isang supot ng pera at ipinaliwanag na gustong bayaran ng kanyang young master ang sampu malapit sa ngalan ng may-ari. Inis si Hogong sa istorbo habang mabilis siyang kumakain.